So ayun guys, nandito kami ngayon sa bodega kasi bibili kami ng bigas. At ito 1,000 ni Tita Marilyn, ibibili na rin to ng bigas. Tsaka kasi guys, nabalitaan namin na namatay daw si Lolo. Eh parang kadugo ko na yon at namatay daw si Lolo doon sa ano, sa bukid, yung may PWD, tsaka may Pepe, yung hindi marunong magsalita, hindi nakakarinig. At ngayon pupuntahan natin sila. So before tayo pumunta, bili muna tayo. Sama natin si Roy. So ngayon guys, ito yung binili namin. Thank you, Tita Marilyn. Dito po, kasi alam naman natin si Tita Marilyn, pag-usapang biyaya, on the spot agad yan eh. Nangunguna yan si Tita Marilyn about sa biyaya. Thank you po. Yan, sama namin si Nicole, Martin, and si Roy Shen.
Martin.
Ay, Roy pala. Yun, 1,008 yung lahat, yung total.
Ato ka Jay Sakay.
So, tara.
Ato sa Jay Sakay ka ato dito pulpugan.
Yan, ito po yung ibibigay namin guys. Tara, let's go. Yan, shout out po kay Sir Carlos. Yung sobra pa ng pera niyo, Sir Carlos, yun po rin ginamit namin pang gas ng mga motor namin. So, para punta doon sa bukid.
Kahit malakas ang ulan, kailangan pa rin namin ipagpatuloy ang aming paglalakbay.
Sa street kasi nga mababasa yung cellphone namin kasi wala pa kaming GoPro. Pero kahit
Roy! Roy!
Ano? So ngayon guys, nalito kami kung saan dadaan. Pero buti na lang, nandyan si Roy na alam niya yung daan. So tara guys. Kahit umuulan, tuloy pa rin kasi matagal na kami nagsabi ng pupunta kami doon pero hindi natuloy kasi nga may ulan, may bagyo, busy din. Kaya this time matuloy na yung pagpunta natin doon. And guys, ipag-pray natin yung beloved sponsor natin na si Tita Marilyn na gumaling siya. So tara guys, samahan nyo kami. So ayun guys, so ngayon, nag-stop kami kasi yung motor ni Roy biglang hindi nag-andar. Pero tuloy pa rin. Kasi nga meron pa tayong pupuntahan. At ngayon, pahinto-hinto yung ulan. At minsan lumalakas, minsan humihinto. Kaya basang-basa na kami kasi wala pa kami sasakyan eh. Pero soon, pag magkaroon kami ng sasakyan, eh, makatulong na tayo ng mas mabilis. Kahit umuulan, bumabagyo, tuloy pa rin yung pagtulong natin. Ngayon, tuloy pa rin naman kahit nababasa kami ng ulan. Kaso nga lang, basa nga lang kami. <laughs> Guys, sobrang lamig ng panahon. Nafe-feel ko na yung spirit of Christmas. So, yan, kasama ko nga pala sila Roy, sila Jay, si Martin, tsaka yung cameraman, tsaka si Nicole. So ngayon guys, nandito na kami ngayon sa lugar at dala na namin yung bigas. Yan, bigas na ano namin, tsaka yung ano, yung grocery na konti. So tara, samahan nyo kami. And thank you pala kay Tita Marilyn sa ano, dito sa pamigay ni Tita Marilyn doon sa PWD, and shoutout pala kay Sir Carlos kasi yung pera ni Sir Carlos na sobra, na sabi ni Sir Carlos ako na bahala, yun yung ginamit namin pang gas. So tara!
Sabi ni Nicole, ilang bundok pa daw.
Malapit na.
Malapit na.
Malapit lang ay.
Ano kami? Madaya to si Martin, naka white shoes eh.
Ano talaga?
Outfit check.
Outfit check.
Face check.
<laughs> Oh.
One pa, one.
Pradita, kahit umuulan,
Manis ko lang siya pagkatapos.
<laughs> nagsapatos yan si Martin. Kahit umuulan, kahit maputik yung putik dito, hanggang baywang. Grabe yung ulan guys, oh.
Medyo challenging ang pagpunta namin dun sa bahay nila kasi aside sa umaambon, madulas yung daan. At yung iba sa kasama ko ay nagdadalawang isip kung tutuloy ba or hindi.
Muna ako pinakahadlukan yung madung ubos.
<laughs> Kupot lang mo sa suwang.
Hawak, hawak.
Oh.
Mga bata, hawak muna kayo.
<laughs> Hawak kayo sa tatay. <laughs>
Dinaan na lang namin sa tawa para hindi magdadalawang isip na tumuloy yung iba.
Oh, agi pa sila oh. Hindi pa dyan nagtatapos.
Sobrang tagal namin nakarating kasi nga sobrang bagal ng lakad namin. Pangatlong beses na kami bumalik dito pero hindi pa rin namin kabisado yung daan.
Yan guys, mahirap talaga yung daan dito. Kasi yung daan dito, tapos mahamahang, malakas pa yung hangin.
At ang sabi ng mga kasama ko, matinding challenge daw to para sa kanila.
Oh, nagpaa na si Roy. Bakit ka kasi nagsapatos?
Tapos yung pinuntahan natin, bundok.
<laughs> Dapat kasi di binuto nyo si ano, si Maruhas para daang matuwid. Itutuwid yung daan ba?
15 minuto na kami naglalakad pero hindi pa rin kami nakakarating.
Yan. <laughs> Yung kay Barte tsaka kay Jay sila nagdala ng bigas.
Hindi na kami bumili ng malaking sako ng bigas para hindi kami mahirapan sa pagdadala.
Sige na. Tayo nagsunod. Ayan guys, yan yung dulo.
At aside from that, meron pang daang pababa. Kaya kung hindi ka sanay sa ganitong daan, ay mahihirapan ka talaga.
Tara na. Unahasa sila ate. Rab. Una na mo tayo.
Ito na sila.
Ayan si Roy guys, oh. Nakaapak ng tae. <laughs> So, tara, akyat!
Kabababa lang namin, aakyat na naman kami.
<laughs>
Nagtataka ako sa mga kasama ko kung bakit sila nahihirapan. Eh ang bata-bata pa naman nila at wala pa silang rayuma.
Ayan guys. Inakyat namin yung bundok. At inabot kami ng ilang oras. <laughs> Kahit lumindol, pupunta si Roy dito mag-isa.
Sa totoo lang, hindi talaga biro ang ginagawa namin kasi nakakahingal talaga ang pag-akyat.
Makakawala yung pagod pag nagsasalita kayo.
Walang pahinga-pahinga.
Malayo pa ba to?
Ang isang kasama namin ay pasuko na. Nagtanong na siya kung malayo pa ba or malapit na. Kasi kanina pa lang kami naglalakad.
Ay, naku, Diyos ko Lord.
<laughs> O, tara na.
Sige na daw, dali na.
Isang hakbang para sa mga taong may pangarap. <laughs> Hiningal na si Jay.
Gagi, pag ako siguro nagdala ng kamera, ganun na yung kamera.
Hiningal na sila eh. Sabi na, ito yung tama exercise.
Ay, ito pala dapat kay Nicole.
<laughs>
Everyday na ganito.
Pagbaba ni Nicole dito, payat na to. Sa mga nag-request na gustong pumayat si Nicole, ito yung perfect. Dito pwede mag-jogging si Nicole araw-araw. <sighs>
Grabe.
Yan, malapit na kami guys.
Feeling ko walang katapusan tong daan dito.
Konti na lang. Konting kembot na lang, makakarating na tayo. Meron pang bundok dito guys. Ay, meron pang 10 bundok na tatawirin. <laughs> Yung mga itsura eh. <laughs> Nang luspad eh.
Hindi pa kami nakakarating pero huminto na si Roy. Kasi ngayon pa lang siya nakakaakyat ulit ng bundok na ganito kataas. At nakita mo naman yung mga ilong nila nang lalaki na.
Tara. Tara. Hininga lahat eh.
Oh, meron na tao, meron nakita ako pa, oh. Pa.
Oh, tara na.
Pa lang, walang katawan.
Ako na muna.
Sige. Una na kayo.
Guys, ako nagdala ng camera. Wala akong binibit-bit. Kasi nga, para makunan ko ng maayos yung mga ano. Ayan, papunta na kami. Malapit na kami.
Parang wala lang.
Ay.
Sa wakas, nakarating na rin kami sa bahay nila nanay.
An, gimingaw na mi mo karon na mi nakabalik are. <laughs> Ikaw ba di mo ni mama sa trabaho sa una?
Mama nimo.
Sa asa?
Ilang day mindi. Bata liluan.
Aw, sa Liloan. Yan. Daghan na lagi mo.
Are.
Kuyog karon.
Unsa no?
Daghan na lagi imong kuyog karon.
Ah, oo, kay namatay man gud imong tatay.
Mga kuan, mga igsuon nimo.
Gilubong na. Ako magigagaw.
Ah, nagagaw.
Ako igagaw.
Tapos si nanay.
Ako yan.
Ayan, nay. Karon nay, nami hatag sa inyo hanay kay wala dugay man mi nakakuan din, nakabalik diri. Yan. Kana nay.
Salamat ani din.
Anay.
Salamat.
May na lang nay ba no? Oh.
Thank you.
Napanay hatag sa atong sponsor nay ni Mama Marilyn.
Taon sa.
<laughs>
Nimdong kita.
Si Mama Marilyn. Kasi mastorya nimo nay sa gihatag ni Mama Marilyn nay.
Daghan kay taon salamat sa iyang gihatag. Sa pasubo taon sa akong papa. Kuan. Ninyo tanan diri akong niabot diri karon, daghan taon niyo salamat. Ug labaw na ni mama ni Merlin.
<laughs> Nay, unsa hinungdan nga na wala si tatay?
Kuan mo to siya dong cancer sa atay.
Ah,
Cancer.
Nganong ano na-cancer man si tatay sa atay?
Ambot sa ato dong ha. Nabi ka des kuan di man to moinom.
Ah,
Di to moinom. Ya. Hinon manabako to siya. Oh, mana.
Based daw sa doktor kay magsige daw ang Sa cancer sa atay kay kanang magsige ka og tambok.
Kator gid.
Ah.
Oh,
Siya sa
Isa pod siya sa kuan sa coast.
Sa cause.
<laughs> Kaya nang kuan kaog tambok.
Ay kay nga lang ana iya salamat di ba ko kalitok.
Ah.
Kalitok di kalitok di salamat na ay di man siya kamao.
Yun na sa amin.
Ana ra gid siya.
Bahuay sa mi kadiyot na ya kay maghangak gid mi padung saka.
1 month naman na siya nga naglubog. 1 month na siya naglubog.
One month.
Sayang, hindi namin alam.
Oh, kay diha naman ko to siyang padadong. Gidaan to na mo doktor. Diha na siyang padadong naggrabe na gid iyan diri.
Ah, ni grabe na.
Di man gid siya padagid tato niya. Diha na murag di na bitaw niya mahimo nga sakit na gid diri. Usa siya pada pero di balibaran man sa doktor. Balik na lang uli.
Kay grabe na.
Wa na gid puruan niya ma.
Wala na kaayuhan iyang sakit.
Ah, di na maagapan.
No, uli na lang gyud. Uli na lang siya. Unsa magdugay? Ay gid siya.
Pila edad ni tatay ni?
79.
79. Si tatay siya pud to atong naisakit diri.
Sa
Sa ngayang kuan, itlog.
Rinya. Oh, rinya. Oh, gioperahan man to.
Operahan na to.
Primero operato dire. Infected. Giana na lang siya. Mo to nga wa na, murag na wa na ayo gid siya.
Ayun na.
Na naman to katong sakit sa iyang atay nga murag may bukol-bukol bitaw kanser. Nanggawas na diri. Nanggawas diri.
Bukol.
Siya nga iyasang kidney. Kuan pikas guba na.
Nagkomplicate na
Ah,
Oh, completed.
tanan ba?
na complicated na.
Complicate na.
Nadamay na ang uban niya organs. Mao di ay.
Completed na.
Mao to niya gusto man sa iyang sa anak kinamanghuran nila nga si Papa ipaari na lang daw kay kung kuslan og mawala na siya.
Di na gid siya kuan. Iya sa gin gusto dong.
Ari na sila nga makita niya
Nga mouli siya nga.
Uli.
pagbalik ng anak.
I-admit to namo og mga Huwebes. Dayon pagka sa kaadlaw siya didto ug pila to kagabi eh. Pagka Sabado giuli lang siya kanya. Ana man siya nga murag kasabot siya lawas. Niya na siya nga iuli lang ko ninyo kay aron makita pa nako ang akong mga anak uban. Uli siya diri. Dito ra siya payag mabugto.
Ara sa ubos.
Ito siya.
Pero before siya na wala gyud kay kaning kinamanghuran lang ang amay kay dito man ni nagpuyo sa kuan lasyon.
Ah, na siya.
Nya dili gyud siya kadadalig ari. So iya nang gipanawag iyang mga anak nya naibong siya kuwang iya man giihap. Kuwang na.
Ako igsoon laki naay duha ka anak. O mao'y gipangita og si ako nga igsoon laki. Mao'y gipangita. Agi ka nato nga na kuan siya wa magdugay gid ko sa akong manghod laki bugto siya.
Mao to'y last.
Murag nagpaabot siya
Ah, iyang gipaabot.
oh.
Paabot niya.
Pag-abot adto na na.
Oh, bugto gid siya.
Na si nana na
Oy. Si bro.
Hello.
Pero taga dire gapon ang ano mga gagaw nimo nay.
Ako ban sa lasyon na kana akong manghod. Lasyon kini lasyon nang ka.
Ah, sa Nangka.
Kani igsuon ni siya
Manghod ko sa namatay.
Igsoon.
Manghod ko ni sa iyang papa.
kinamanghuran.
Nangka.
Manghod ko sa
Manghod siya og nangka.
Amo na ako sa kuan.
Nangka, Purok City.
Nagpuyo sa Tugbungan.
Purok City.
Tugbungan.
Nagabang siya to.
Na ako na ito ang apartment.
Oh.
Duol ras Nangka.
Oh, dara, dara sa
Purok City ko. Oh, kami.
Kami.
Purok City? Sa gym?
na sila nangka.
Ah.
Kuan sa may
Purok City.
Duol ra ay.
Sikit na sa Laray ba? Mao ba te?
Na.
Oh, Laray.
Kay igsoon lagi siya.
oh.
Ngari siya
Alaray dito ra.
Oh, gym man siya.
tambong siya nagpuyo siya igsoon.
Doon lang
Ana agi ka katigas Laray.
Di ra ma-shortcut pag
Eh,
Ay.
laray.
kanang kuan nang akong apo nga kanang na ang anak sa kamanghuran nilang Inday. So, man naman nag-eskwela sa Laray. Grade 8.
Ito siya.
Mas Laray na.
Tara nay, amo lang kuno niya para makita pod sa sponsor na iba na gipalit na mo na iba.
Oo.
Yaray nay biskwit nay. Yan. Oh.
Ano?
Ah, biskwit.
Ana lang.
Kani kape.
Salamat ang tao.
Yan. Kape. Og yan noodles. Noodles.
Oh, sis Marlene.
Ayan, noodles. Ah, noodles.
Kumusta siya dong?
Okay, okay ra. Inapod siya iyang papa kuan na mag 80 na.
Ah.
Papa niya si Lolo Tony. Mao po na isa sa kuan pod ng muhatag ba.
Oo. Oo.
Muhatag pod. Mo ari man guro to sila mga kuan. So bisita sila sa Pilipinas kay Pilipino man gito sila. Pohon. Yan. Pasensya lang mong nahatag na ya kay medyo gamay-gamay ra ba.
Sige ra dong. Uy, uy, pait na kayo na dong. Ay, kuan. Ay, na anak oh. Daghang anak.
Tara. Yan, tapos ang bugas, tara. Yan.
Daghan na kay tawo.
Yan.
Wala.
Thank you so much kay Tita Marilyn. Sobrang bait niyo po dahil hanggang ngayon po tumutulong pa rin kayo kahit di niyo kano-ano. Isa din kami sa natulungan niyo at sila nanay din. Sobra-sobrang na-appreciate po namin yung tulong niyo, Tita Marilyn. Baway sa Mira.
Uy, uy. Pwede makay ugma na mo.
<laughs> Na kalitan na mo ba na gina sila? Ari di ang gianan. <laughs>
Wala na sila diri.
Ara ubos.
Ihatod lang. Ihatod na lang.
Siguro may agi para malingaw mi.
Ha? Ah, ikaw mo. <laughs> Kamo dong.
<laughs> Agi ra.
Ikaw, kuha naman diri chan. Sa katungtong ubos, di ba?
Karsada din, tuyok pa ta. Ay lang.
Ikaw ba?
Karsada man dira.
Doon naman dali.
Ikaw magbara.
Dool naman diri dito layo na kay tuyokon.
Doon lang.
Oh, challenge man diri ba?
Mama jud.
Oh, pero tagkasan diri dong.
Ay, padung naman guro ubos no.
Oh.
<laughs> Anay, ari sa na.
Oh, sige.
Sige.
Salamat dong.
Ah.
Salamat ninyo dong.
Ay.
Kameraman.
Ay sa minay.
Oh, thank you.
Asa minay?
Basta daghan kay diha.
Salamat.
Anong lahi?
Anak na lang day Maylin.
Ah.
Gwapo.
Murag ako.
Ah, Amerikano.
Ang cute ng bata oh.
Ang cute ng bata.
Aris ame, bye-bye. Bye-bye. So ngayon guys, pa uwi na kami kasi nabigay na namin yung mga kailangan namin ibigay. Dito si Roy umakyat ng niyog.
Grabe, nanginginig pa yung tuhod ko.
Mo na yung bayag Roy.
Oh.
Yan ko.
Yan yung bahay ni ano, tatay.
Ato muna to.
Ngihi daw siya.
Yan yung bahay ni tatay.
I'm first.
Oh. Yan yung iba oh. <laughs> Carlos Yulo yan oh. Roy, Carlos Yulo, Roy.
Yeah, Carlos.
Carlos. <laughs>
Ay, iso. Iso,
Yung isa oh, parang zombie oh.
Ay, naku.
<laughs> Carlos Yulo yung dalawa eh.
Apple. Floyd pa sa mo.
Yan yung challenge. Wow, wajib ko sila ito.
So ngayon guys, yan oh. Dito na kami oh. Panibagong challenge na naman yung lalakbayin namin.
Hi guys!
Paakyat.
Welcome to my house!
Yan guys, oh grabe.
Grabe rito, guys.
Meron dong pauwi kami guys. At grabe yung daan pauwi.
Pumayat na ako, guys.
Pumayat na daw si Nicole. Dahil paakyat dito.
Ikaw, Tin, kumusta ang Superman mo, Tin?
So ngayon guys, dito kami ni Nicole tsaka ng team kasi napagod kami dun sa ano namin.
Pagod.
Oh, musta yung pag ano mo, Martin? Pag akyat mo?
Masyadong mahirap. <laughs> Nawala yung kagwapuhan ko.
Ah, okay, nawala daw.
May kagwapuhan ba?
Ay, may kugapuhan ba daw?
Dati.
<laughs> Oh, ito si Jay, oh.
<laughs>
Musta Jay? Okay lang ba?
Kailangan naman. Medyo sumakit yung bagtak.
<laughs> Sumakit na yung paa niya.
<laughs> Bagtak.
Ito si Roy, kumusta si Roy?
Kamusta ka, Roy?
Yan yung tanongin natin. Kumusta ka? How are you?
Carlos Yulo.
How are you?
Masakit yung liig ko. <laughs>
Bakit masakit yung leeg mo?
Anong Tagalog yan?
Cholesterol.
Kanang pag masakit.
<laughs> Stiff neck.
Ah,
Kolesterol daw oh.
Stiff neck daw siya.
<laughs>
Sakit yung liig ko.
<laughs> masakit na yung leeg niya kasi kukunin pa niya mamaya.
Si Sina.
<laughs> Pagkatapos dito eh.
Pagkatapos dito. <laughs>
Kunin pa pala eh. Ganyan si Roy tsaka Sheena, nagmamahalan. Yan yung tunay na pag-ibig. Nagmamahalan, nagbibigayan, nag-alalayan, nagsasakalan, pero hindi nag-iiwanan.
Batong bato.
Ah, could you believe, imagine? Alright, anong kanta mo para kay Sheena, Roy? Kasi syempre, malapit na yung Pasko. Kailangan may handog ka na kanta para sa kanya. So, ngayon, ito, kanta.
Merry Christmas.
Yung ano, paano ka ba manligaw, Roy? Oh, kantahan mo. For example na lang, may gusto kang babae, liligawan mo yan, kakantahan mo yan. Paano mo ba kakantahan?
Na.
<clears throat> Sige.
Parang wala ako sa Kato gikanta nimo to video kita ba?
Oo.
Ito may kanta na ko ito.
Yung kumanta ka.
Ah, na. <laughs> Wala, bahala mo na.
<laughs> Sige na, grabe.
Sige, sige, sample.
Oh, kailangan kumanta ka.
Sample, sample, sample.
Oh, sample daw.
Ikaw ba, ikaw ba? Ikaw.
Oh, tapos na ako, kumanta na ako dito.
Oh, kumanta na daw siya.
Hindi ka kumanta.
Sige, kanta.
<laughs>
Nawala ako sa mood.
Ito na lang ganito. Para kung sino yung pag maitama yung dalawa ni Martin, yun yung makakain. Pag hindi, hindi makakain.
Mahirap yan ah.
Ito, Tagalogin ni English ni Martin, tapos kailangan magaya mo.
<laughs>
Unsa man?
Oh, magsabi kami ng English tapos ulitin ni Martin, ulitin mo din. Kailangan maulit nyo ah. Sige, ano?
Unsa man?
English.
Sige, go. Ayun sa?
Fire extinguisher.
Fire extinguisher.
Oh, 1, 2, 3, go.
Fire?
Fire, asa?
Extinguisher.
Fire. Oh, 1, 2, 3, go.
Fire extinguisher.
Fire extinguisher.
<laughs> Ulit, ulit, ulit.
Extinguisher.
Ha?
Fire extinguisher.
<laughs> Tama ba? Tama?
Tawa ka pa dyan.
Unsa to? Ano? Ulit, ulit.
Fire extinguisher.
Fire.
Fire.
Extinguisher.
Fire extinguisher.
Fire.
1, 2, 3, go.
Fire extinguisher.
Extinguisher.
<laughs>
Fire.
<laughs> Is fire.
Expire.
Asa to, asa to?
Oh.
Fire extinguisher.
Fire extinguisher. <laughs> Sakto lagi.
Fire extinguisher.
Ah, ano?
Fire extinguisher.
Tama ba?
Oh, tama.
Ah, tama ba?
Ah, si Gio.
<laughs>
Si Jay na naman.
Oh, si Jay, dinamay pa si Jay.
Ikaw, Jay.
Dinamay pa si Jay.
Ano? Fire extinguisher.
Ah. <laughs> Alam nga niya yung sa ano eh, yung sa tongue twister eh. Ay, yung tongue twister in English. So, ayan, kain muna tayo.
For today's video.
Kain muna kami, guys. Sarap ng ulam namin, guys, oh.
Yan.
Babalik tayo dito sa December. Ako lahat kakain pero di magbayad.
So, ayan guys, before tayo kakain, pray muna tayo.
Uy, pray pala.
Oh, pray, pray. Roy, lead the prayer.
Roy, Roy.
Let the prayer, sige.
Ako na? Ako?
Yeah.
Wait lang, baka mahulog ako ha. Wait lang.
Oh, ikaw mag-lead ng prayer. Oh.
Sige.
We put ourselves in the holy presence of God, Lord.
God, Lord. Ay, so, ay, ako man to ngayon, ikaw man ni Kuan. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat mi sa karong adlaw nga safety mi sa among paglakaw ug nami natabangan nga dito sa pangato dito <laughs> sa tabla. Bisag layo siya amo giadto bisag naay bisag bati ang karong panahon. Salamat Lord ug sa kanang pagkaon day ug sa nag-sponsor karon. Salamat.
Thank you, thank you.
Amen. Okay. So, tayo, kain muna tayo. Let's go. Kain.
Ito sa akin, no? Kay medyo, medyo malaki.
Rice, rice. Okay, kain na, kain.
Ako kanin.
Sigurado.
Nga na niya to. Kuha pa kay pinod no. Pareha ta.
Uy, pinudto lagi. Ang pagdulo.
Pasa daw to. Pasa ba?
Ngayon, dito na magtatapos yung vlog namin. Pero before namin tapusin itong vlog na to, gusto lang namin pasalamat sa aming beloved sponsor na walang iba kundi si Tita Marilyn. Thank you so much po, Tita Marilyn, kasi kayo po nag-support ng ibigay natin dun sa PWD, di ba? Yan, thank you so much po, Tita Marilyn, and thank you din kay Sir Carlos dahil sa sobra ni Sir Carlos na pera, eh nakakain po kami at meron kaming panggas doon kasi di kami makapunta doon kung wala kaming gas. Kaya hinati ko na lang yung pera ni Sir Carlos tsaka pera ni Tita Marilyn para sa vlog na to. Kaya thank you so much po and shout out ako kay Tito Joe and Lolo Tony. Shout out kay Lolo Tony and Tito Joe. Thank you so much po. And shout out din ako kay Sir Jose, Sir Joey, Sir Carlos. Yan, at sa mga bago na padpad dito sa YouTube channel namin, don't forget to click like, comment, and share. And syempre, click nyo din yung subscribe and click nyo notification bell para always kayong updated sa lahat ng videos na upload namin. So, yun lang guys. Thank you for watching. See you sa next episode. Tara!
Watch more video Tian TV and subscribe for always updated sa lahat ng videos na susunod. Thank you for watching. See you on next episode.